Hello to everyone, it's me again, CrismontejoTV, and welcome to my channel. Please like and subscribe and see you until the end. Hello to everyone, ngayon ay Sunday, kaya eto, naglalakad na naman kami at ngayon ay pupunta kami sa Philippine Embassy dito sa Singapore para makapagparehistro at para naman magamit din namin at makapagboto kami at magamit yung ating karapatan bilang Pilipino na mamili kung sino yung manunungkulan sa ating mahal na bayan. Kaya't ito ay samahan nyo kami sa pagpunta namin sa Philippine Embassy dito sa Singapore, sa Somerset, dito sa Orchard Road. Kaya at heto, samahan nyo kami, tingnan natin kung anong magiging resulta ng lakad namin ito. Ibabahagi namin sa inyo para magkaroon din kayo ng idea kung naririto kayo sa Singapore at kapwa namin mga O F W. Tara at samahan nyo kami at puntahan natin ang bagong Philippine Embassy kasi ngayon ay nandito sa Somerset pansamantala na dati ay nanas Nassim Road siya kasi nga po ay renovation daw ang Philippine Embassy sa Nassim Road kaya pansamantala ay nandito sila sa Somerset. Kaya teto, tingnan po natin ang ating lakad for today. Ayan, nandito na kami sa Philippine Embassy at so sad po kasi po half day lamang po ata sila ngayong Sunday. So sad man at binigo tayo ng ating lakad ngayon una, pero napagpasyahan namin ng aking mga kasama na pumunta sa Toa Payoh upang pasyalan ang isang monastery or temple doon ng mga Buddhism. Kaya't pansamantala ay pupunta kami doon upang mairaos namin ang maghapon namin ng may kabuluhan.
Wala na tayong pamasahe.
Ito po, maglalakad na lang kami.
<laughs>
Yung isa may dalang tubig. <laughs> Pag, pag inuha yun. <laughs>
Yung isa, wala na.
Eh, yung dalawa walang pamasahe. <laughs> Yung isa siguro, sigurista.
Babalikan silang dalawa. Yung mga amo ko. Mga visit. Sila uli? Kala ko divorce, divorce.
Yan po.
Ay, di naman pala sila.
Nagmamartes sila. <laughs> Yan, Somerset. Ayan po ang gawa ng mga O F W. Oh, may new building pala dyan. Oh, ayan. Yan po. Gala-gala time. Pasyal-pasyal time. Hmm.
So ano? Sira uli. Palit ko pala. Palit ka pala employer sa
<laughs>
Tapos ganun, ganun pa rin pala.
Huwag na, matakot na dito. <laughs> Diyan kami kumain ng amo ko kanong oh. Free. <laughs> Mahilig sa free. <laughs> Ayan. Orchard Road. Ayun. Laman ng buhay. Isang Ang kapal ng tao sa Orchard.
Sa McDonald's. Say hi, birthday girl.
Hello. Dito na naman ang layas sa Toa Payoh. Yan. Toa Payoh girl. Yung kasama ko.
Ay, nagbablog ako. Sa amin, pag nawala kami, nawala yun.
Oh, diba? <laughs> Pag nawala daw kami, ay ito ang mga layas sa punta ng Toa Payoh, oh, diba? Kapag nawala daw kami, mawawala daw yung nakasunod. Ay, syempre, <laughs> ako ay nakasunod eh. Oh, diba?
Bye.
Yaan mo yung bike. Ha? Sila, sila ang mag-adjust. <laughs> Oh, diba? Ang ganda. Kulo. Mm.
Oh, ayan, may sakura.
May sakura. O, yan. Kasama ko, oh.
Oh, diba? Yan. First time dito, no?
Oh, may nakita na naman kaming McDo, Chris.
Oo.
Best.
Ha?
Nakita na naman ako McDo, oh.
Pasok.
<laughs>
Ayun, oh, doon sa loob meron. Makadaan tayo ng ano, McDo.
Ayun, wala pa. Ayun pa siguro. Ay, dito na ah.
Mamakdo daw kami.
Traffic.
Ha?
Traffic light ba to? Hindi.
Nang ano? Ah, ano yun? Naliligaw sila.
Ito meron dito. May isa pa.
Yan po mga naliligaw.
Ito.
Yan. Google pa more.
Ito, susunod dito dalawa. Wait lang.
Yan, yan.
Para isa, isa na tayo magkawala-wala.
Oh, yan. Sige, kayo lang magkawala-wala.
O sa frustrate daw. Oh, ayun nga. Bangga tayo ba? Delikado.
Oh, ayan.
Doon di papunta tong dalawa.
Susunod daw po sila sa traffic light ah, kasi na, naliligaw.
O, sige, sunod kayo. Naligaw na nga. Di pa ayun, ayun, ayun.
Oo, oh, sige, yun na yun, na yun, yun na yun, na yun, yun na yun.
Liligaw na nga tayo. Di pa tayo makamakdo.
<laughs> Follow, follow the leader.
Ay, palo. Dito, dito, dito.
Follow the leader.
Punta ba kayo doon? Dito, dito sila papunta. Narinig mo ba ako?
<laughs> Ay, ay, <laughs> naghanap pa na, na hindi, naghahanap pa siya ng ano para hindi lang niya, hindi niya solo maligaw.
Oh, Block two four seven.
<laughs>
May nakalagay na ano.
Naliligaw mamangian dito sa Toa Payoh. Naghanap lang kami ng temple. Temple. Yun. Tatawid kami.
Grabe, ibang Ang
O, hindi kayo marunong tumingin ng uh, stoplight, ah? <laughs> Dire-diretso eh. Yeah. Hmm, dire-diretso mamaya.
Saan ba yung monastery na ano?
Ha? Nililigaw tayo <laughs> dito. Scammer to, ah. <laughs>
Ito ang araw, oh.
Asa ng araw?
Ito ang welcome.
Ay, oh. Yan oh, araw eh. Oh, yan, naliligaw po kami. Papunta kami sa monastery. Yan po kami. Ayan. <laughs> Nakatig.
Nandun yung araw, ah. Ah, kalo, ano, anak sila? At hindi mo kung mga ito, kaya ko, baka naka-cake na t-shirt ka bang may papa niya, sana ko.
Oh, M R T yan. Oo, di ba? Ay, bus pala.
Ayun na yung hinahanap namin. Temple one. Ayan na yung temple. Mm. Road.
Yan, doon sa may X T V.
Ay. Ang ganda pala. Okay. Mm. And temple. Mm. Mm. Ah, narating namin yung temple. Temple. Mm. Temple one. Ayan. Ang ganda. Ang ganda taas. <laughs> Ay, ganda. Ayan. Ito yung temple. Mm. Mm. Ganda, diba? Mm. Mm. Ganda, oh.
Saan kayo?
Ang ganda.
Saan kayo?
<laughs> Ay, ganda, oh. Yan.
Ay, ay, ang Buddhista?
Tagaktak ang pawis ng mangyan. Ayan. Mm.
Oh, ganda oh. Ay, tagaktak ang pawis ko eh. Sa i... Grabe. Temple ng Buddhist. Ayan, ang ganda. Tagaktak ang Palabas na kami at kami ay uuwi na. Tapos na ang aming mission dito sa temple sa Toa Payoh. Ayan. Exit na po kami. Eto, may gate dito. Exit na po. Yan. Bye-bye for now and see you on my next episode of my video. Yan. Bye-bye for now, guys, and God bless everyone. Thanks for all your support. God bless everyone. It's me again, CrismontejoTV, na nagsasabing pansamantala at magpapaalam sa inyo. At sana ay magkita-kita tayo sa ating mga susunod na episode. Bye-bye for now and God bless everyone. Thanks to all your support. God bless everyone and please like and subscribe.